Nandito ako sa channel ko. Magja-jogging kami. Video kayo ng kami ni Aaron. Ayun o, kasama na naman si Aaron, oh. Tsaka si Jobert. Ayun, oh. Babasketball kami. Pagkatapos mag-jogging.
Tapos hindi nga kayo sasama sa akin.
Ay, dyan nga kasi, eh, wag doon.
Arte mo, sa tawid-tawid ka pa.
Oo, mas para matuto kayo sa matataas na rin.
Ah, kaya ko na yun eh.
Mas madali lang sa akin yun pag ako talaga, anak eh.
Oh.
Uy, nagtaklob.
Mamaya doon. Dali. Bantay.
Tama namin doon sa destinasyon. Okay. Dito na kami. Jogging, jogging ng mga luko.
Jogging lang.
Ay, jogging lang pala, jogging. Ang ano, boy, ah. Hindi rito, ah. Hindi na ba? Sige, stop ko muna yung video. Ayop. Tatakbo na ako. Pahinga muna, boy. Kalahati na tayo eh.
Ayan guys, pagod kami guys. Ayun yung isang kasama namin, no. Alam kung di nyo kita guys.
Ang tubig.
Ayun po siya. Kita nyo ba guys? Ayun o, yung naka-blue pangit.
Tama na. Ayun.
Ayun po siya guys, oh.
Bulan. Ito lang, eh. Ay, ito pa upuan. Di ko kaya. Pero kaya tigisin. Ang tubig eh. Ulit.
Lakad muna ako, guys. Hindi talaga kaya. Pero, bigyan ulit ako ng lakas. Ay, ganito ka. Stop ko muna yung video. Hirap talaga, guys. Nakakalahati na ako. Ay, di ko kaya. Stop ko muna yung video, guys, ah.
Si Tino po, nag-aano po siya, guys, nag-aano. Workout po siya. Tinuturuan po mag-dribble kasi di pa po siya medyo marunong. Maghubad din ako. Eh, ano? 20 tapos ano, 5 reps. Oh.
Oo, oh, gani.
Ano natin, oh.
Push up, boy, push up. Kasi ano, nununod mo yung
Push up tayo, push up.
Ayun, hinahanap mo yung Robert. Mga nagja-jogging na na, ano.
Ano ko?
Dribble. Kanan muna, tapos ano, 20 ah, tapos 3 reps.
Ah, hindi naman ako basketball eh.
Ang gusto mo?
Boxing ako eh.
Boxing tayo.
Ano mo eh. Nakagan lang oh. Jog. Yeah. Yung ano?
Okay na.
Yan, Bert.
Ooh. Yes. Baba pa! Dahil matanda ka na, 50. Tapos 5 reps. 250 bale. Ay, hinintay mo, Jober.
Ngayon talagang di ko kaya mag-jogging. Hindi nasusunog yan ako.
Kain, kain, kain tayo ng kain eh.
Hindi, parang ano, dito.
Kain ka nga kasi kain.
Parang lumulubog yung tiyan ko, gano'n. Bato-bato yung mga Bert, bato-bato yung suntok-suntok ko. Isa pa.
Di kaya tayo sasama?
Diyan na lang tayo sa court.
Pangit dyan.
Maganda yan.
Baka malay mo, sumali si Kuya, ano.
Hindi na nga daw makasali ng liga dahil nabalian. Tapos pag naglalaro daw siya, ano, laging nasa sakit daw.
Yun na, kuya mo.
Kaya hindi na daw siya nakapaglaro. Ah, papasikat na si Jober. Time lapse kaya natin.
Time lapse mo, tanga.
Mahaba na yung video mo eh. Maano eh. Ta-time lapse natin, guys.
So, yun nga guys, nakikita niyo naman si Jobert, nagdi-dribble-dribble na naman. Parang luko talaga. Lukong-luko talaga yan si Jobert eh. Tapos kukunin ni Aaron yung camera niya kasi luko siya.
Tayo. Bilis, kumal.
Pala gusto ni Joker doon.
Okay.
Sa likod lang, sa likod lang.
Sige, sige, sige.
Ah, parang alagad ba? Alagad, alagad.
Oo. Ikaw vlog, hi ka sa vlog, hi ka sa vlog.
Ikot ka.
Video, boy. <laughs> Stop mo yung video. Hindi na kaya. So, yun guys, tumambay na naman ang mga luko. Kakatapos lang mag-jogging. Pero nagpapansin-pansin, bida-bida, daga talaga yan. Hayop. Malupit talaga madaga. Ano, pogi nung isa doon, yung parang naka-jersey. Okay. Ano kami, boys? Ano, boys? Sorry. Hindi na masakit yan, eh. Stop ko muna yung video. Ayan, naghubad na ako ng sapatos. Ang bango. May ano. Ang bango. Ayan, pauwi na kami, guys. Bala mo, magmamadali na ako sa trabaho. Tulog pa sa inyo ba? In case, pauwi na ako. Hi! Welcome na naman dito sa bahay ko. Ayun na. Tulog pa rin kayo, hoy. Nakapunta na ako sa dulo ng earth. Sleeping pa rin kayo. Ha? Okay. So guys, dito ko na tatapusin yung video. Sana nag-enjoy kayo.